Ayun, may mga basura doon. Kaunting-kaunti lang talaga mga water hyacinths. Ayan. Ayan, hindi naman masangsang. Mabaho. Dito na oh. Ayan. Ayan. Dito medyo maliit. Pero yan, paglagpas naman, malaki naman. Ano na to, mga pintura na. Hindi na pentel pen. <laughs> Wala na yung kalsada dito. Riverside Drive. Ayan. Yung parte na ng Esplanade at ng Plaza Mexico. Ayan, welcome back po ulit sa aming channel. Mag-update ulit tayo ng Pasig River Esplanade. Ayan, tingnan muna natin itong Ilog Pasig. Halos wala na talaga mga water hyacinths. Kahit sa ano, sa mga pansala. Spill booms, wala. Mga ano na lang, mga basura. Ayun, mga basura. Kaunting ano lang, mga water hyacinths. Hindi na ganun karami. Nakakadaloy na ng maayos yung tubig palabas ng Manila Bay. Yan, tingnan natin. Wala naman mga natutulog. Maganda. Ayun. Wala naman mga basura yung planter boxes. Dito natitipon yung mga basura. Dito palagi naiipon yung mga bote ng mga mineral, mga styro, basura. Wala naman masyado. Ayan. Jones Bridge. Naluluma na rin talaga tong Jones Bridge. Sana ano na rin, ayusin na rin ano, mga kabayan. Ito, sinarado na to. Nakakadaan ba dati dyan? Ayan. Ano pa kayang gagawin? Ayan.
Ayun. Joe's South Pumping Station. Ayan, sarado na. Lagi pa lang namumulaklak to. Ayun, Christmas tree ng Esplanade. Walang namamasyal ngayon sa Esplanade. Nakalagay Department of Human Settlements and Urban Development 2019. Ayun na yung Juan Luna Building. Pati dito sa ano, sa harapan ng Muelle de la Industria, meron ng mga canopies. Tingnan natin. Ito. Ayan, meron naman pala mga namamasyal, pero kaunti lang. Tignan natin dito. Meron konting mga basura. Ayan. Maganda na talaga ang kulay ng tubig ng Ilog Pasig. Ayan. Baka hindi masangsang. Ito hindi na ginawang ano, tatsulok. Ayan. Hindi katulad dun sa first phase. Naka ano siya, slant. Ano lang siya, lapad. Naayos na. Malapad naman siya mga kabayan. Mga 3 meters lagpas ang ano niya, lapad. Banda doon lang. Paglagpas doon, medyo lumiit na. Ayun, namimingwit.
Ayan. Ganda pag ano, no? Pag walang halos mga ano, no? Mga water hyacinths, mga basura. Ayan, mingmingwit itong mga to.
Dapat ito may bato na mga pinagpantiya. Ito na nakuha ang isda eh.
Ayun, may mga tourist. Kasama na to sa ano, sa tour itong Esplanade. Ito ano na lang talaga, plain na lang para siguro hindi madulas. Ay, wala pa mga ferries. Ayan. Ito malapad pa rin. Dami na mga ano mga stalls. Yung restroom, female, male. Tingnan natin kung nakabukas. Wala, sarado. 3 PM pa pala nagbubukas. Ano dito, mga CR. Eh, paano kaya pag dito ka na inabutan ng ihi? <laughs> Ang layo pa ng lalakarin. At tingnan natin. Ito pa, may mga ano pa dito, mga tiendas. Ayan, marami pang hindi pa mga tapos. Ito. Sobrang baba lang nito mga ilaw. Dito mga ano na lang, 2.5 meters na lang ang lapad. Ayan, ang dami pa, mga hindi pa tapos. El Hogar.
Yun o. Yung Luna Building. Ang ganda na. Kombinasyon siya na ano, ng pagka dirty white, naka dark brown at dark green. Si El Hogar. Sana ito naman. Si El Hogar. Ayan. Mga panghinayang. Ito. Yun, may nahuhuli. Tingnan natin. Yun, malinis naman mga kabayan. Pinagano na, no? Pinagsama na yung hagdan ng Esplanade at ng Binondo Intramuros Bridge. Ito hindi pa tapos. Ayun. Plain na ano pa rin to. Semento. Ito may nahuli. Cream dory. Cream dory yan, ano. Ang laki oh. Mga ilang kilo kaya yan? 4 na kilo. Lalaki na nakakuha dito, no? Sa ano rin eh, Marikina River din. Mga ganyan din, cream dory. Ayun, may mga konting basura dito. Ito na. Ayun, nakabukas na pala to. Ayan. Pwede na. Ayan. Ano pa rin, plain na ano pa rin. Semento. Rough finish pa rin. Na. Ayan. Ito pa, inaayos pa to. Ayan. Ayan, may mga design. Ayan. Ito yung sinasabi ko, no, sa inyo mga kabayan. Mga square. Ayan. Ito luma pa rin. Luma pa rin yung railings. Ayan.
Dito. Ito pa, naayos pa. Ayan. Ayun, may mga basura doon. Kaunting-kaunti lang talaga mga water hyacinths. Ayan. Ayan, hindi naman masangsang. Mabaho. Dito na oh. Ayan. Ayun. Kaya yung design dito. Buti meron ganito oh. Talagang ano lang, lupa lang sa kadamo. Ayan na, Plaza Mexico. Ayun, hindi pa tapos. Ayan na. Yan na lumiliko. Ayan. Wala na yung kalsada dito. Riverside Drive. Ayan. Naging parte na ng Esplanade at ng Plaza Mexico. Ayan. Ah, ang daming mga turista. Ang daming mga graffiti. Kayang-kaya mong ano to eh, puntahan to. Ayan. Ano na to, mga pintura na. Hindi na pentel pen. Ayan. Tinaniman ng mga halaman at puno itong gilid. Mas lalong gumanda. Ayan. Lalo na pag ano yan, nagkaroon na ng mga dahon, wala pa masyado. Ayan. Ito. Wala na. Riverside Drive. Ayan. Dito yan eh. Ayan, nakalagay. To Anda Circle. Ito na. Bago. Ano lang to, mga isa't kalahating lanes lang, maliit lang. Ayan. Plaza Mexico. Esplanade, pinagsama na. Ito rin, pinaganda na rin. Yun oh. Ang tanim ng mga santan. Wow.
Ito. Mga ano siya. Mga square. Yan. Okay, inabot na tayo ng ulan mga kabayan. Ayan, thank you for watching po ulit. Ayan. Daanan natin to. Palabas ng A. Soriano Avenue. Ayan. Dito medyo maliit. Pero yan, paglagpas naman, malaki naman. Kabayan, mga halos sa kalahating lanes. Yan. Ito na yung A. Soriano Avenue. Spaghetti wires. Ayan.